So, ayan mga kagala, bagong update na naman po ni Mamita para madali nating makita ang mga video natin na mayroong mga copyrights or mayroong mga violation. So, nandito ka sa mga videos mo. Yan, taas ka lang dyan. Tingnan mo dyan sa taas. O, ayan mga kagala. Jaran! So, mga kagala, may paganito na si Mamita! So, yan pong nasa dulo na mayroong needs to review. I-open nyo lang po yan. Then, dyan, dyan, makikita mo na lahat ng mga videos mo na mayroong mga C P R or copyrights. Alam naman natin lahat na kapag ang mga video mo or video mo ay copyrights, wala ka po diyang kita. At syempre, isa po itong violation. Makakaapekto po ito sa iyong account or sa bahay mo. So, kaya kailangan nyo po yang i-delete, alisin, or kung maaari lang namang palitan ng music, palitan nyo na lang po. Mayroon namang mga option dyan na ibibigay sa inyo ang ating Bossing M. So, good news po ito. Malaking tulong ito sa atin para hindi na tayo magtagal pa sa paghahanap kung alin bang video natin ang mayroong mga copyright. So, thank you naman dyan kay Mamita dahil talagang pinapadali at tinutulungan tayo sa ating mga gawain dito sa kanyang mundo. So, kaya ano pang hinihintay mo? Check mo na kagala ang mga video mo. Baka yan ang dahilan kung bakit kaunti ang mga views mo, bakit kaunti ang iyong mga kaibigan, kung bakit hindi ka ibinabahagi ni Algo. Ayun, alam nating lahat, kapag ang iyong account or ang iyong bahay ay mayroong violation, hindi po tayo ikakalat ni Algo or ng ating Bossing M. Mamita. Okay. Okay? So, alam nating lahat yan. Kaya, ugaliin mo, kagala, na mag-check dito sa Needs Review sa taas ng ating mga videos. So, ayan.
So, oh, ayan mga kagala, nakikita nyo? Mapula ang aking needs review. Mapula ang aking mga video. May mga copyrights or mga violation ang inyong madam. So, anong gagawin natin? Iisa-isahin natin yan guys para tingnan kung ano yung pwede natin gawin. Kung pwedeng palitan ng music or hindi. Kapag hindi, alam na natin, kailangan alisin or delete, i-upload na lang uli natin. Ganon. For example, this one. Gusto mong mapansin, sana naman pwede natin palitan to ng music.
Ay, tingnan natin. <clears throat> Hmm. Ano tayo? <laughs> Pwedeng palitan ng music, oh. Swerte. Ayan. Basta susundin nyo lang yung mga sinasabi sa atin dito ni Mamita kung anong pwede natin gawin. Papalitan natin yun ng music. Ano bang maganda dito? Dapat yung ano. Ano ba to? Tingnan.
When marimba rhythm starts to play.
Ay, hindi yan. <laughs> Pili tayo dito ng music na maganda. O, pwede na yan. Ayan. Tapos, update audio. Ganun lang yan mga kagala. Sisiguraduhin mo lang na ang mapipili mo na music ay hindi na magkakaroon ulit ng aberya. Para, kasi isahan lang to mga kagala.
Isang beses lang pwedeng magpalit ng music kaya dapat sigurado ka sa ipapalit mo na wala ng copyrights.
So, swerte tayo sa isa nating video kasi pwedeng palitan. So, tingnan natin tong pangalawa. Sana naman pwede lahat palitan. So, replace audio. Mayroon na naman siyang replace audio. Go. So, lahat yan mga kagala, ganun lang yung gagawin mo. Isa-isahin mo yan na i-open kung pwedeng palitan ng audio or pwede siyang, or di-delete na lang. Kapag delete, kailangan i-upload ulit. So, check nyo na yung mga video nyo.
So, ayun mga kagala. Kung nakatulong sa inyo ang video kong ito, don't forget to follow, like, and share Madam Gala. At mag-iwan ka na rin ng comment kung anong masasabi mo sa video natin ngayong araw na ito. Thank you mga kagala! God bless! Smile lang sa buhay!